Pipitasin na natin yung eggplant sa malaking pot. Ayan po, ayan. Ipaikutan muna natin para makita yung mga bunga na pipitasin natin. Ayan, ang mga mestisang talong. So, ayan po. So, umpisahan po natin dito. Ito, guguntingin po natin. Ayun. Isa. Ito. Dalawa, nalaglag. Ito, maliit pa. Ito, pitasin, gupitin din natin. Haba-haba nito. Oh, ang tigas. Tigas ng tangkay niya. Ayun, nalaglag. Ayun. Ah, so ilan ba yung napitas natin? Tatlo. Pero marami namang kasunod na bunga. Ayan, oh, tingnan nyo yung mga bunga yan na kasunod. Oh. Iyan, oh. Ito. Ito, ito po. Pa. Ayun pa. Ayun pa. Dito. So, ayan pa, mga bulaklak. Oh, ayan, ang dami. Ayan, oh. Ayan, so pulutin na natin isa-isa. Ito, ang haba. Gawin ko sana ng binhi eh. Kaso, wag na. Ah, ayan. So, may napitas tayong tatlong mahahaba. Mahigit one feet po. Yung isa nasa fifteen inches na yan. So, ayan. Idadagdag sa pinakbet daw, sabi nung anak ko. Yan, kung nag-enjoy kayo mga kapatid sa aking pinakitang pag-harvest ng talong, ay uh, huwag kalimutang mag-thumbs up. Tapos, dadagdagan natin ng kamatis. Pipitas tayo ng kamatis dito, oh. Oh, ayan.
Kunin natin ito. So, tali tatlo ang kukunin natin. Ito na yung mestisang talong na hiwa na uh, ipapakbet daw. Tapos, may kasamang yung bilog, bilog na talong. Yan. So, yan. Susubukan natin kung ano ang magiging lasa. First time na magluluto ng mestisang talong at saka purple na talong. So, ayan. Ito ang mga ingredients. Igigisa: bawang, sibuyas, kamatis, uh, may uh, kalabasa, at ang sahog niya ay uh, sugpo, hipon, shrimp. Ito, iihaw na lang yan.
Kalabasa, five minutes lang naman yan, di ba?
Kahit durog, okay.
Gulay ko nga nilagay eh. Ito na yung ibang gulay, oh. Ito yung, mura yung talong nyo, oh. Durog na kaagad.
Uh, madaling lutuin pala yan.
Kaya nga eh, kaya nga,
Dapat inuna mo pala yung yung uh, purple.
I know, hindi ko alam eh. Madali pa lang.
Pero okay lang, first time eh.
Ayokong durog eh. Durog na kaagad, oh.
Ganun talaga ang mestiza, malambot uh, yata ang mestisang talong ha. Mestisang talong na unang naluto. Kaya sa susunod, <coughs> kung hahalo.
Yan kayo.
Sa susunod, kung hahaluan ng purple, uunahin yung purple. Maliliit pa yung mga bunga doon sa kasunod doon sa tinanim ko doon sa bagong plat eh.
Malinis na yung hipon.
Sunod ay sugpo o kaya uh, shrimp. Pinakbet na may shrimp. Wow.
Kaya tatakpan ko lang yan.
Look, yummy, yummy.
Hmm, mamaya mo na ulit.
Ipatong mo na yung ampalaya. Kaya dyan sa gilid lang.
Kasi hihiwalin ko pa yan eh.
Ah, ah, okay.
Tama yung ampalaya.
Okay, mamaya na.
Kaya kailangan lang maging pink yung shrimp at maluto.
Yung dahon ng ampalaya, isusunod natin dyan. Eh, tak eh, takpan in two minutes.
Yeah, two minutes lang yung shrimp. Kailangan ko ng konti.
Nagtago na yung shrimp, oh.
Kaya ko na ata yung gulay ko. Pink na. Ayaw ko na yung ano. Para magpantay yung kawali. Yung, yung ibang
Talbos ng ampalaya.
hmm, that's it.
That's it. Paglanta niyan, pagkuluan na kumulo ng isang kulo, okay na.
That's it. Ulam na. Oh. Takpan ko na.
Ya, takpan mo.
Okay. See you in two minutes. Kailangan pang kumulo.
Once na nalanta, okay na, luto na. Oh, yan. Luto na.
Tama na to.
Yeah, that's it. Yan. Luto na ang ating uh, pinakbet na mestisang talong or uh, light green talong. First time na masubukan. Isinama sa par yung round purple na eggplant. Yan, so kakain na tayo mga kapatid.
Kailangan tanggalin sa ano.
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again?
Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize.
Sarap din. Oh my God.
Make you feel, make you feel,
Pangalawang
Ito saka
make you feel, make you feel welcome again.
bowl. Ubos na yung unang bowl.
I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone.
Pangatlong bowl na ito. So, grabe.
I need you, girl.
Apat lang tayo eh.
Stay here, lady. I need you, girl.
really convert
Uh, ubos na yung dalawang bowl.
Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again.